Yung bakla, oh. Ang ganda. Ay, gago.
Aliw.
Ayan siya, may angka-angka siya na ibang lalaki.
Aliw ka
Pupunta siya sa hotel doon sa may, ano yun?
Sogo.
Sogo. Sogo.
Ayan, tama.
Sa Sogo siya pupunta. <laughs> Di ba? Yung naka-blue.
Sogo po sila.
Yung naka-blue parang bed.
Baby blue ganyan.
Pwede na rin. O, di ba? Ang gwapo niya. Ayan, dito naman si Casey. O, di ba? Ganda.
Bakit kaya siya nakamotor?
Sino kaya yung naka-blue? Yung naka-blue. <laughs> Ay, si Kuya tumingin. Ang gwapo. Charot. Ayan. Ayan, oh. Hello. Ay, shit. Titingin pa.
Libog.
Sana laging traffic. Hello po. Ay, ang gwapo talaga yan. Ay, shit. <laughs> Ano sinasabi niya? Mga bubulog.
Mali yan, di yan ganyan, di yan ganyan. Happy birthday, Zach! Ayan. Ayan, mali, mali yan, di yan ganyan. Happy birthday, Zach! 500 pesos agad! Kung sino makakuha! 500 pesos agad! Kung sino ang makakuha ng happy birthday, Zach, na sticker! Ayan. Sticker! Mali yan, di yan ganyan, mali, di yan ganyan.
Bak, sali ka doon.
Okay. Pakibalik po na maayos ang mga upuan at wala kayo maayos ha. Bilis.
Gago,
Nag-iisa lang po yun, nag-iisa lang.